Magandang araw po sa ating lahat. Ang tatalakayin ko po ngayong araw ang mga teorya na pinagmulan ng wika. Teorya. Ang teorya ay isang pag-aaral o pagsasaliksik ng isang bagay o pangyayari. Ginagamitan ito ng siyentipikong pamamaraan upang matuklasan po o masaliksik pa ang isang bagay o pangyayari. Paham. Ito ay mga aklat na nagtataglay ng mga teorya ayon sa pinagmulan ng wika at kalikasan nito. Narito po ang mga teoryang tulad na lamang ng teoryang Bow-wow, teoryang Dingdong, teoryang Pupu, teoryang Yuheho, teoryang Tata, teoryang Tararabumdiay at ang panghuli ay ang teoryang Lala. Ang uunahin ko po ngayon ay ang teoryang Bow-wow. Ayon sa teorya, ito maaaring ang wika raw ng tao ay mula sa panggagaya sa mga tunog ng hayop. Halimbawa ng tunog ng teoryang Bow-wow, tulad na lamang ng tunog ng ahu mula sa tahol o alulong ng aso. Mu, tunog na ginawa ng baka. Miyaw, mula sa tunog ng pusa. Pangalawa ay ang teoryang Dingdong. Kahawig sa teoryang Bow-wow na nagkaroon daw ng wika ang tao ayon sa teoryang ito sa pamamagitan ng mga tunog na nililikha ng mga bagay-bagay sa paligid. Halimbawa ng tunog ng dingdong, gaya ng orasan. Ang tao ay tumutukoy sa orasan gamit ang salitang tiktak mula sa tunog nito. Pangatlo ay ang teoryang pupo. Ayon sa teorya ito, unang matutong nagsalita ang mga tao nang hindi sinasadya ay napabulaslas sila sa bunga ng mga masisidhing damdamin tulad ng sakit, tuwa, kalungkutan, sarap o takot. Halimbawa, pag-iyak na maaaring naging batayan ng mga salitang may kaugnayan sa sakit o kalungkutan. Pagtawa na maaaring konektado sa mga salitang may kaugnayan sa kagalakan.
Pang-apat ay ang teoryang Yueho. Pinaniniwalaan ng linguistang C.A.S. Diamond na ang tao ay natutong magsalita bunga di umano ng pwersang pisikal. Hindi nga iba tayo ay nakalilikha ng tunog kapag tayo ay nag-exert ng pwersa. Halimbawa ng teoryang Yueho, nagmula sa mga tunog na ginagawa ng mga tao habang sila ay nagtatrabaho o nagkakaisa sa mga gawain tulad ng pag-angat ng mabibigat na bagay kung saan sila ay nagsasabi ng yuheho. Panglima ay ang teoryang tata. Pinaniniwalaan may koneksyon ang kumpas o galaw ng kamay ng tao sa paggalaw ng dila. Ito raw ang sanhi ng pagkatuto ng taong lumikha ng tunog at matutong magsalita. Halimbawa ng teoryang tata. Tata, imitasyon ng tunog na paggulos o pagtipa. Mama, maaaring galing sa tunog ng pagsuso ng sanggol. Panganim ay ang teoryang tararabumdi ay. Ang wika raw ng tao ay nag-uugat sa mga tunog na kanilang nililikha sa mga ritual na kalaunay nagpapabago-bago at nilapatan ng iba't ibang kahulugan. Halimbawa ng teoryang tararabumdi ay tara lala, mga tunog na mga himig o kanta. Boom boom tap, imitasyon ng tunog ng tambol. At ang panghuli naman ay ang teoryang lala. Ang teoryang ito ay mga pwersang may kinalaman sa romansa, ang salik na nagtutulak sa mga tao upang magsalita. Ang teoryang lala ay nagmumungkahi na ang wika ay nagmula sa mga simpleng tunog na ginawa ng mga sanggol o bata. Halimbawa, lala. Simpleng tunog na mga sanggol kapag sila ay natutulog.
Magandang umaga sa ating lahat. Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang wika ay salamin ng kultura.
Ayon kay Alfred North Whitehead, isang educator at pilosopong Ingles at mathematician, ang wika ay kabuuan ng kaisipan ng lipunang halimbawa, wika. Ito ay instrumento na ginagamit upang makipag-ugnayan at ito rin ay ginagamit sa pagsasalin at pagmamana ng kultura sa susunod na henerasyon. Halimbawa, kultura. Ang kultura ay tumutukoy sa pamamaraan ng pamumuhay na nakagawian o nakasanayan ng mga tao sa isang lugar. Binubuo ito ng panitikan, paniniwala, kaugalian, sining, batas, pagpapahalaga. Kaalamang bayan. Ang kaalamang bayan ay umiiral na kwento, panitikan, paniniwala, ritual, gawi at tradisyon ng mga mamamayan sa isang pamayanan. Uri ng kaalamang bayan. Halimbawa, awiting bayan. Mga awit ng mga Pilipinong ninuno na hanggang ngayon ay kinakanta o uri ng awiting halimbawa, kundiman. Awiting may tema ng pag-ibig, malungkot at mabagal. Ginagamit ito para ipadama ang pagmamahal sa isang iniibig, pagmamahal sa bayan, o dungaw o dugaw. Makalumang tula at tradisyon ng mga Ilocano na inaawit bilang panaghoy sa isang taong na halimbawa, kumintang. Ito ay dating sayaw ng digmaan, ngayon ay naging awitin ng pag-ibig. Dalit o imno. Awit ng pagpupuri, luwalhati, kaligayahan o pagpapasalamat na karaniwang inaawit bilang pagpupuri sa Diyos. Halimbawa, Oyay o Hele. Awitin para sa pagpapatulog ng bata na naglalaman ng uri ng kaalamang bayan. Halimbawa, alamat. Pasalitang panitikan tungkol sa pinagmulan ng iba't ibang bagay. Tumutukoy sa pinanggalingan ng isang pook, kalikasan at kaibathala. Nagbibigay ito ng aral sa mga kaalamang bayan. Pabula. Isang maikling kwento katang-isip na tumatalakay sa mga arasang buhay ng tao. Hayop ang mga pangunahing tauhan. Halimbawa, epiko. Pasalitang anyo ng panitikang hinuhubog ng iba't ibang Pilipino. Ito ay pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng kapangyarihan o kadalasan ay galing sa Diyos o Diyosa. Halimbawa, kwentong katatakutan o urban legend. Hindi mawawala sa upukan o kanto ang mga kwento tungkol sa mga kababalaghan sa isang lugar na naglalayong takutin ang mga tagapagtitipon, pagtitipon, kasal, binyag, pista.